Bakit nga ba ako nagman? What is up guys? Welcome to another vlog. So for today's video, ang topic natin is bakit nga ba ako nagmanual instead of automatic, which is mostly common na ginagamit ngayon and mas convenient sa manual. So alam naman natin na medyo nakakapagod ang full manual dalhin. And first reason is gamit kong motor for six years nung nag-aaral ako sa college is automatic. And kaya medyo nagsawa na ako sa automatic at nagmanual naman. At so far di naman ako nagsisisi kung bakit ako nagmanual instead of automatic. So napaisip din ako nung una before ko binili tong Raider na mag Aerox muna, mag Aerox ang bibilhin ko. So katagalan, dumadami ng bumibili ng Aerox at mapaisip din ako kung mas kaka-enjoy mag manual. Kasi nga kapag automatic, lagi ka lang nakapihit sa silinyador. Second reason guys is medyo nag-aalangan ako sa safety ng automatic. Pag naputol yung, for example lang, yung mostly kasi mga sa mga automatic, di kable yung brake. And yung iba din, merong disc brake pero di A B S. Oops, bawal yan. Ba't dyan ka nag U-turn? Galing mag U-turn. Uphill tapos kurbada pa, nag U-turn. Very good. So back to the topic. So yun, ang dalawang rason bakit hindi ako nag-automatic kasi nga medyo nag-aalangan ako sa safe ng automatic. Pero di naman tested naman yan. So para lang sa So opinion ko lang to ha. If you disagree, then you disagree. <laughs> Pangatlong rason guys is yung engine braking. So mas maganda yung engine braking sa manual kasi nga nakapag-control ka which gear you want to, which you are with. <laughs> English ng yawa. So nakokontrol mo kung anong gear ka mag-engine brake. So di katulad ng automatic na yung engine braking is pareha lang. So di katulad ng manual, yung engine braking ng lower at yung mataas na gear is di parehas. And the fourth reason guys is if ever man, if ever man na mag-upgrade ako into higher C C, so di na ako masyadong mag mag-a-adjust kasi nga nakapag naka so kung sa tawag pa na master ko na yung, sana all master. <laughs> Na master ko na yung manual. So yun, isa sa rason. And nagpa, nagbabalak din pala ako guys na mag-upgrade. And plano ko is nasa Gixxer two fifty or M T oh three. Buti na lang di masyadong maraming nagra-rides ngayon guys, di masyadong hassle. Mas na-enjoy mo yung moment. And mamaya is papakita ko sa inyo ang drone shot ko dito. So dala ko yung drone ko, magpapalipad ako para makita niyo yung view dito. And guys, dito ko na lang tatapusin ang vlog na to. So kung nag-enjoy ka sa panonood, huwag kalimutan mag-like, comment at subscribe and share this video. So hanggang dito na lang. Peace!